Dadalhin mo doon?
Hmm, Lindol. Nagpa-open yan dahil sa'yo.
May bago, may bago ka? I-open? Akala ko ba, ah, ganito bibigay mo?
Bagong pulot ko nga, nililinisan ko lang. <laughs> Gusto kasi yung katulad ng sa'yo.
Ba?
Oo.
Ah, nakikita sa vlog ko?
Si Lindol. Eh, Nelisa Lindol yata yung panoorin niyo.
Ah, shout out, Annalisa Lindol. Ayan.
Wala ba?
Hmm. Hi guys, Mami Park is here. So nagkaroon tayo ngayon ng supplier ng itlog at sabi sila ay magsusupply na every two times a week. At ako ang naglipat ng ano, naglilipat. Hindi ko na na-vlog guys, ang dami ko nang nalipat, no? So paano ba tayo maglipat? Alam naman natin paano maglipat, di ba? Paano ba? Ganyan tayo. So ito guys, oh ayan, ganyan.
Hindi kasi kita, hindi, hindi kasi kita masyado. Ayusin.
Hindi, okay na yan. Eh, ano gagawin natin? Baka mamaya bo.
Hindi makikita yung pag-trans, pag ano mo trans.
Hindi, alam, meron akong vlog niyan kung paano magsalin. Ay, gumulong. Ayan na, gumulong na. Sinabi niya.
Kung, kung kailan ka nag-vlog, tsaka na mo
Kung kailan ako nag-vlog, saka pa na ano. Tapos babaliktad natin. Ganon, guys. Di ba alam nyo naman yan, nag-vlog na ako niyan kung paano magsalin ng itlog sa tray. Okay, so alright. Eto, hindi na natin sasalin. Nasalin na natin kanina. Okay, yun lang. Hi guys, Mami Park is here. So, in today's video guys, ay uh, meron tayong ano, pag-uusapan. Story time. Okay, so uh, bago pa yan, eh syempre, uh, shout out naman sa aming uh, uh, online seller na kaibigan na si Cheche na binigyan tayo ng regalo to this year. Ano siya ha, uh, tawag dito, uh, galante ngayon ang kanyang ano, ang kanyang pamasko. Maraming maraming salamat, Cheche. Dito na natin i-unbox. Ayan, ano ba ito? Face towel. Nakita mo na ba, ano, G, kung ano to?
Saan nilagay ko lang.
Face towel. Ay, nahulog! Ang ganda sana ng...
Hindi ko na bubuksan, doon ko lang.
Nahulog, guys. Nahulog. Ba yan? Nanga, nakawit.
Ate, pili ka kung anong gusto mo.
Para, ayan, yan, guys. So, face towel. Ayan, taray.
Patingin nga.
Ganon. Parang yung basahan natin yung square.
Parang malambot pa siya, oh.
Oo.
Wow.
Ano to? Uh, absorbent to kasi ano. Tapos, eto. Ay, eto tuwalya.
Di ba mapapalitan yung tuwalya ko?
Ang taray. O, oh, 'di ba? May pangmuka, may pang ano. Oh, yan. Maraming maraming ginanon lang. Maraming maraming salamat, Cheche, no? Siya lang iyong regalo for today's video. Okay. So, uh, yun nga, namili tayo ng ating bigas at ng ating itlog ay may nag-deliver. So, tamang-tama, nakasave na tayo ng panahon at oras. So, ngayon naman ang pag-uusapan naman natin ay ang uh, isang naging dilema ng ating kasari na sa panahon pa naman ngayon ng Pasko ay uh, nagkaroon ng problema, no? Isa talagang dagok. Nakakalungkot, syempre, di ba? But hindi pa naman ano, dahil total naman ay holiday season. So, kahit papaano, hindi pa pwedeng, hindi pa Kahit di pa bumitaw. Okay, so ito yung kwento. Meron akong kasari dito na madalas bumibili dito ng mga paninda niya na kape, shampoo, anything na binibenta niya sa tindahan niya, sa maliit niyang tindahan, na mabibili niya sa akin ng uh, kaya ang presyo, natutubo pa rin siya. <clears throat> So, uh, nagbibili yan sa akin ng around one thousand mahigit, o kaya six hundred, ganyan. Once or twice a week siya bumibili sa akin. But this past two weeks, parang anta, ang hindi siya masyadong nagbibili. Yun pala, nagkaroon na pala siya ng problema. Nagkaroon na pala siya ng dilema. And uh, hearing her story this morning, nung <laughs> habang nagpapagawa kami ng ano, ng, uh, nagpapa-cutics kami ni Angie. Siyempre nagkikwento siya kasi bumili siya ng bigas. So sabi nga niya, uh, nahihirapan ako ngayon kasi from six hundred pesos a day na sales down to fifty pesos na lang a day ang kanyang benta. Imagine that, guys. Imagine. So, ang dahilan ay kakompetensya. But eto yung pinakamasaklap na uh, ano dyan, na part dyan is uh, yung kanyang naging kalaban sa negosyo ay siya pang natulungan niya na mag, uh, na maaprubahan sa loan. Bukod pa doon ay tinulungan niyang maaprubahan sa or inilapit pa nila sa mga kakilala na nagre-release ng pautang. Without their knowledge na gagamitin pala yung pera para ipangpuhunan sa pagsasari-sari store. And suddenly, nakita nilang, na lang nila sa harap nila mismo, nagtindahan. So, napakasaklap nun. G, kape. Napakasaklap nun. Dinaig pa niya ang sinampal at sinuntok ng harapan. Di ba? Imagine mo, <clears throat> ako ayoko mag-judge kasi hindi ko naman alam ang story ng other side, di ba? Imaginein mo, ah, uh, magtitinda sa harapan mo, tapos tinutulungan mo para makakuha ng mga loan every time na kailangan. So, nakakaano talaga. Nag, nag, nagwawala daw sa galit yung asawa niya kasi nga ang kakapal daw ng mga mukha, ganyan, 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 ganyan. So, siya naman, inaawat niya asawa niya na huwag maingay, nakakahiya, baka marinig, ganyan. So, sagot daw ng asawa niya sa kanya, ikaw pa yung nahihiya. Ikaw na yung tumulong, ikaw pa yung nahihiya. Hindi ba dapat sila ang mahiya? No? So, sa ganitong uh, uh, scenario or sa ganitong situation talaga, sometimes I cannot, ano eh, I cannot say, dito ako nanghihina na magbigay ng advice. Kasi ako yung tipo ng ayokong bibigyan ka ng false hope, isusugarcoat kita. Kasi may mga, may mga nangyayari sa buhay talaga natin na only we can do is acceptance. Totoo, literal. Yun na lang talaga yung pupwede nating magawa. Even me before, even me before, when I was uh, struggling when it comes to sales, nung nahandun ako sa uh, dati naming tindahan, na talagang inilaban ko naman kahit papaano, hindi na talaga ganun kaganda ang sales. But yung lifestyle ko kasi iba, syempre, hindi ko naman siya bread and butter. Uh, kumita yon or hindi, hindi naman ako masyadong bothered those times. Unlike this kasing ating kasari na ito na bumibili sa akin, ah, iniipon niya yung kinikita niya. Kasi, ah, yun ang pinambabayad niya ng bahay na under Pag-ibig. Kasi two years na lang daw niyang babayaran yung Pag-ibig nila. Yung under Pag-ibig yung kanilang bahay. At matatapos na. So, ibig sabihin, napakalaking bagay talaga sa kanya ang nagagawa ng hanap buhay niya na six hundred a day ang kanyang sales. So, ang, hindi naman umuupa. So, ang expenses maliit lang. Malaking bagay sa kanya. <clears throat> Ang sabi din niya, doon sa kwento niya, doon daw nagbilihan ang mga tao. So, bakit? Ang kanyang palagay is, bukod sa bago na tindahan is, nauna iyon na naging, uh, ano dito, naging uh, netizen dito. So, ibig sabihin, lahat ng mga kapitbahay nila sa paligid ay kakilala na yon una pa. Pero ngayon lang nagtindahan. So, siguro dahil sa nagtindahan, sinuportahan ng mga kakilala, sinuportahan ng mga uh, kapitbahay na iba. Compare sa kanya na eight years pa lang siya dito, ay iyon, mas matagal na dito. Yon. Sabi ko, alam mo, hindi ako naniniwala sa ganon, na kung sino yung mas matagal at sino yung mas, mas uh, bago lang. Kasi ang tao, ang mindset niyan, pag may bagong tindahan, doon talaga bibili. Kasi titingnan nila what, what can uh, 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 more to offer ng, ng bagong tindahan or bagong pamilihan. Ganun talaga ang mga tao. Kaya talagang ang kalaban ng bagong tayo ay struggling. Kasi ang unang lagi nga titingnang mabilhan ay yung bago. Dahil kiyaw ang mga customer, ang mga tao. Kung ano kaya meron doon? Magkano kaya doon? No? Sino kaya yung nagtindahan na yon? Ganyan, ganyan yung mga senaryo na yan. So, uh, yun ang kanyang sa palagay. So, sabi ko, as long as huwag ka magpapautang and also, ituloy mo lang. Actually, siya po, nagtitinda din siya ng merienda, ng fishball, uh, pancake, ganyan. Mga, mga maliliit lang na merienda na mumurahin. Mura lang uh, ibenta. So, uh, sabi namin, total naman ay nagtitinda ka ng ganyan, edi magtinda kang muli, no? Burger, nagtitinda siya, ganyan. So, tinigil niya nga muna iyon. Gawa kasi ng meron siyang personal reason why niya tinigil muna. Para yatang yung puhunan niya sa merienda ay ipinang, <clears throat> ipinambayad niya yata or parang uh, ibinayad niya sa bahay. Yon. Kasi nga, uh, struggling nga siya sa, sa sales, di ba? Dahil nga, supposedly six hundred a day ang kanyang sales ay naging fifty pesos na lang, no? Siguro swerte pang lumagpas ng fifty pesos. Napakahirap. And I cannot say any more about this kasi hindi ko naman alam kung papaano ang magandang advice na maia-advise. Kung mabisita ko siguro yung lugar, siguro ganon. But uh, here kasi we base lang in, in her story. Hindi naman din natin alam ang the other side, yung other party, kung ano ang ano, kung ano yung reason. But uh, given the given the reason of siya yung, yung si kasari ko na nandito na bumibili, ang tumulong para magkaroon ng pera at ma- maaprubahan sa loan itong kapitbahay at biglang nagtindahan, talagang napakasakit nun. Talagang sasab ako kahit ako sasabihin ko, ang kapal talaga ng muka, di ba? Given the consideration, wala. To give a consideration, wala talaga, no? So talagang napakasaklap. Tapos ngayon pa na ganitong magpapasko pa, ganyan yung nangyari sa hanap buhay. So, i-relate naman natin sa atin. Ako, ganun din naman ako, I think, yung naramdaman ng mga kasari ko na naging threat ako sa kanila.
May isang ano yan.
Na ako yung bago and then suddenly humina rin sila. But I always stick in my principles. Pag ako naghanap buhay sa isang lugar na hindi ko alam or bago ako, I'll make sure na ako legal para may laban ako. Legal, and I'll make sure na hindi ako basta nakikialam sa mga buhay nila. Hindi ako naninira. Mahal ko lahat ang mga kasari ko as long as na ako, hindi nila ako tinitira patalikod. Sa totoo lang, no? Nadanas ko din yung, yung, yung kasari ko dito, sinisiraan ako. Nalalaman ko kasi kasi mga customer na nagsasabi sa akin, mga sinasabing kung ano-ano, nalalaman ko. And ako, keber lang ako kasi uh, hindi ako pumapatol basta-basta sa ganun na level. Kasi nasa hanap buhay ako. Hindi ako nagwe-welcome ng, ng bad vibes kapag ka, lalo't bago negosyo ko at bagong buhay kami dahil bagong lipat kami. Ayoko ng ganun. <clears throat> And so, ito talaga yung pinaka-final say ko dyan. There are some, uh, sometimes there are things, there are certain things or there are circumstances na all we have to do na lang is to accept nang matapos na ang ating pain and struggles. What I mean is, minsan talaga kailangan tanggapin natin sa buhay ang pagkatalo, no? Mami Park, madaling sabihin sa'yo yan sapagkat ikaw naman ay hindi ka naman nangangailangan or hindi ka naman hikahos na hikahos, hindi ka naman ganito, ganyan. No! Hindi po ibig sabihin malaki at mabili ang tindahan ko, wala akong pinagdadaan ng stress. Minsan po, mas malaki pa po ang aming pinagdadaan ng stress at problema compare sa inyong maliliit lang. Kasi sa inyong maliliit, ay ang dinadanas nyo lang ay yung ganitong mga bills, ganyan, ganyan. Kami po hindi, hindi lang yan. Ahente, stocks, <clears throat> uh, personal na expenses namin. The more po na mas malaki, the more na mas malaki ang responsibilities and expenses. Lagi po nating tatandaan yan. So, lalo pat ako'y nangungupahan, no? So, uh, hindi, hindi rason na makita mo ang isang uh, tao na maganda ang kanyang, uh, parang maganda ang kanyang sitwasyon sa hanap buhay, eh, parang laging maganda na lang din ang pinagdadaanan niya. Hindi po, hindi po ganun kadali. Sa totoo lang po. Siguro dumating na lang talaga ako dun sa punto na ako, mas nahanda ko na yung sarili ko na maging matatag, no? Na minsan ako talaga, I learned myself na, na minsan i-accept ko na lang na kung ito lang yung kakayanan, yun lang ang kakayanan. Ayokong ipilit. Gagawin ko ang lahat. Pipilitin kong magawa ang lahat. Pero kapag alam ko talaga, andun ako dun sa point ng buhay ko na I know where to stop, I know where to pause, I know, uh, or I know when to stop, or I know when to pause, I know when to continue, I know when to, uh, to be alone, and then mag-iisip ako kung ano mga paraan na po pwede kong gawin. So kaya ako guys, ganun na lang ako kaano na mag-start up ng, uh, magbalik sa mga sa, ana, sa dating venture ng negosyong naisip ko na nabitawan ko dahil eto nga, pinokus ko muna yung sarili ko dito. Kasi Paghahanda yon na kung sakaling may mga threat na mangyari. Alam niyo po, napakaraming nagtindahan dito. Mga maliliit, mga maliliit. So, kumbaga ba, kahit papaano, nahaharang na nila. So, nababawasan. So, kaya ako talaga, hindi ko inaalis yung aking konsepto ng negosyo na kapag kayong mga maliliit ay kinapos, pwede nyo naman akong takbuhan. Kaya yan, hindi ko yan inaaway. Wala akong inaaway ng mga kasari. Hindi ako nag-aano kasi mga kasari yan eh. May mga karapatan sila, no? So, nabanggit din ni Ate Helen na siya, ay, nasabi ko yung name. <laughs> Nabanggit din niya na siya naman daw ay may permit, may D T I, at saka meron daw siyang uh, barangay, no? So, sabi ko, very good, no? At sabi niya, eh, yun daw naging kalaban niya, wala. Siyempre, bago yon, no? Hindi pa agad magko-comply yon. Kasi kung ganitong nagsari-sari store siya ng ganitong panahon, mas iisipin no na next year na lang mag kumuha ng barangay clearance at ng D T I. Kasi sayang po, dahil ang pinag-uusapan po dito ay every year, hindi po yung, yung bibilangin yung buwan tapos kung makakaisang taon ka na. Pagpasok po sa taon na to at ikaw ay nag-permit, next year po pagtungtong kailangan renew pa rin ang iyong permit. Ganon. So, siguro ganon, hindi natin masasabi, no? Isa din sa reason kasi na nakagandahan ng kay Ate Helen na siya ay may mga ganitong permit, ay nakakapag-loan siya, nakapag-loan na nga raw siya sa ano dati, sa sa Pag-ibig ng seven K, o de meron na siyang ano, meron daw siyang pampuno ng tindahan niya before. Gamit lamang yung kanyang uh, permit na D T I at saka kanyang barangay clearance. Nakaka-loan siya kasi meron siyang patutunayan na ang kanyang negosyo ay existing, no? At updated ang kanyang uh, mga permits. So, yun yung maganda. Kahit maliit lang, legal, no? Hindi naman natin inaano dito na <laughs> pumasok pa siya ng B I R. <laughs> Hindi naman kasi napakaliit lang naman din na tindahan, no? So, uh, uh, in this, ano, in this case, wala talaga akong masabi. Minsan na ano ako kasi parang ha, mapapaganon ka na lang. Kasi isa lang ang patutunguhan talaga. Kapag hindi na nag-workout for a month, for a two, hanggang three, hanggang three months, hindi na nag-workout at talaga nag-aaksaya na lang ng panahon at pagod at, at puhunan, ay talagang siguro yung acceptance tanggapin na rin. Ako noon, dati, nung nangyari yan sa akin sa tindahan, even nagbalik na sa normal ang, uh, ang after the pandemic, pinuno ko lang yung tindahan, andyan lang siya. But yung binibigay na niya sa aking sales ay hindi na ganun. Swerte na nga makaisang libo, ika nga. So pag dumadating doon ako, dumating na ako doon sa punto, tinanggap ko na. At kaya naman that time ako ay nagpakaabala na mag-isip kung ano pang negosyo ang pwede kong magawa. Nang sa ganon, I don't feel boring, I don't feel useless, at magkaroon ako ng disiplina sa sarili ko. So talagang kaya pinasok ko ang pag-field, no, working outside, and talagang naglalako ng, ng dishwashing. Literal naglalako talaga, no? So I'm happy with my decisions and it leads me to more of uh, uh, to see the world na mas maraming bagay na opportunity ako makikita outside the world, no? Na compare lang doon sa ako ay nasa bahay, nag-i-stay at naghihintay ng mga customer sa tindahan.
So kaya naman, handun pa rin na even after, even after uh, almost two years na ano, na paghinto ko sa pagdi-dishwashing ng paglalako, kasi may dishwashing pa rin naman ako, nagdi-deliver pa rin ako sa mga customers ko. Eh, nandun pa rin talaga na nasa sistema na ng katawan ko na talagang namimiss ko ang field kasi iba din ang opportunity outside. Mas maganda talaga yung lalabas ka sa iyong comfort zone, no? And naniniwala kasi ako na yung taong mas laging yung, kasi ako naman, gagawin ko naman yan, nas, na, na-establish ko na yung tindahan. Kumbaga ba, yung focus ko, hindi ko, hindi ko hinayaang madiscourage, uh, hindi ko hinayaang ma, ma, ma-disturb nung sa loob ng almost two years ko dito sa uh, paghahanap buhay na ganitong kalaki. Talagang nag-focus ako dito at talagang ito lang yung ta- lagi kong iniisip. And now that I am, I think I'm ready with, with Angie is back, uh, hindi na ako ganoong ma, ano, mahihirapang mag-isip when I'm out, no? So, ang isa na lang na aking struggles in how can I work out with Daddy Park? Kasi ito ay magda-drive siya, aalis kami, no? So, importante kasi yung lagi kaming parehas ng iniisip, magkasundo kami sa lahat ng bagay, ano ang magandang gawin. Kasi iba yung pamamaraan ko, iba din naman yung kanyang naiisip. So, it doesn't mean naman na hindi naman natin i-valid yung mga suggestion ni Daddy Park. So, yun na lang yung i-workout ko. At syempre, <clears throat> uh, i-build up ulit natin yung confidence natin, yung ating convincing power, no? So, yun. Mahilig kasi ako talaga, na, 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 gusto ko talaga yung na-challenge ako talaga. So, yun lang ang ating uh, story and um, kwento for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, I'm going to shout you out, guys, sa susunod ko na video at uh, siguro mga dalawang video ang aking uh, isa-shout out. No? So kayo dyan, kung meron kayong advice sa ating kasari, sa kwento natin for today's video is mag-comment po kayo dyan. So yun lang ang para sa akin. Kapag dumating talaga dun sa puntong wala nang, hindi na worth, eh, yung acceptance ang uh, kailangan. Kasi mas, mas hindi ka makaka-move on at baka mas magkaroon ka pa ng kagalit kung hindi mo matanggap. Minsan kasi yung pagtanggap sa ating pagkatalo, yon ang magli-lead sa atin sa tamang or mas deserve natin na uh, kapalaran, no? So, yung tulad ko, tinanggap ko na lang na aalis na kami doon, na talagang baka hindi na ako makakapagsari-sari. Eh, hindi ko alam, doon pa, dito pala kami dinala ng Diyos at mas masiksik-liglig umaapaw pa pala yung uh, kapalit nung pagtanggap namin na doon na pag-alis namin sa dati naming uh, tinitirhan at tinitindahan. So this is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Bye!